Ang ganda ng buwan.
Hindi ko kayang iwasan, sir.
Yan ang buwan. Ang ganda ng buwan.
Meron lang sana akong sasabihin sa'yo, importante.
Sorry, sir.
Ano sabi mo?
Marami lang talaga akong kailangan gawin.
Yung bababang one, panahon.
Ang ganda ng buwan.
Ano, magpunas ka ng dahon. Alam mo, kausap ko yung mga anak ko kanina, wala naman silang kailangan sa'yo.
Alis ka dyan.
Eh di ikaw, sir. Maraming may kailangan sa inyo, di ba?
Gusto mo dyan.
Dahil presidente kayo.
Umayos ka na gano'n ko mo.
Sige po, sir. Alis na po kayo.
Melody, makinig ka sa akin. Meron ako gustong papaliwanag sa'yo sa nangyari kanina.
Sir, hindi niya naman kailangan.
Makinig ka sa akin, please. Importante ito.
Ha?
Nangyari na yun. And I think it's for the best.
Tayo tayo. Mari, Marino.
Alam ko naman po yun, sir, eh.
Tayo.
Pangit sa isang katulad ninyo ang ma-involve sa katulad ko. Hindi naman kasi yaya ang nakakatuluyan ng isang presidente, di ba?
Ang cute ng buwan.
Hindi mo naiintindihan eh.
Hindi makita yung ano sa loob ng buwan.
Pag na-involve ang isang katulad mo sa isang katulad ko, magiging circus ang buhay mo. Paglalaruan ka ng lahat ng mga politiko kong kalaban. Hindi lang ikaw, buong pamilya mo.
Hindi na on ang cellphone ni ate.
Sir, ako ba talagang iniisip mo? O ang sarili mo?
Yan ang buwan.
Kapakanan ko bang inaalala mo?
Ang ganda ng sikat ng buwan.
O ang posisyon mo?
Medyo may ulap ng konti.
Kasi ako, sir,
Kasi hindi ganong kaliwanagan siya.
kaya kong gawin ang lahat para lang maabot ka.
Hindi ganong maliwanag ang buwan. So ito nga guys, ang buwan.
Pero ikaw ba,
Kikita natin.
kaya mo bang bumaba para makatuntong sa lupang inaapakan ko?
So hindi natin naanohan ng buwan kanina, no? Hindi natin napakita, no? O, hindi natin na-vlog kanina yung buwan. So ang ganda ng buwan kanina guys. Parang kulay pink na orange, hindi mo maintindihan ang kulay, no? Maganda. So yun, no?
Ayos ka lang ba, Miss John?
Guys, ang ganda ng buwan.
Ayos lang ako. Magpapalit lang ako. Pwede mo ba akong tulungan? Honey?
The Penthouse, 10:20 p.m.